Tara, buksan na natin! Yes! Meron din ako, guys.
Wow!
Ay, ang dami.
Wow! Yay! Yay!
Thank you, thank you po. Ang dami-dami. Magandang hapon.
Okay. Ngayon po ay January twelve at na-receive na po namin yung isa po sa uh, inaabangan din po namin na parating na box. Galing po ito sa U S A kay Ma'am Betchay. Yes. Uh, itong box na po nito, itong balikbayan box na ito guys, siguro nasa November pa, no, mga binalikan ko yung mga chat namin, November pa siguro, sabihin natin November, December, January, almost uh, two to three months din siya bago dumating. So, uh, grabe yung bless po namin kasi hindi namin nakalain na makaka-receive ulit kami ng ganitong balikbayan box. Tapos, ang maganda pa doon, ang ginawa ni ma'am talagang nag-effort siya. Uh, kasi chinat ako ni ma'am na eight boys tapos seven girls, yan niya sa akin. Tapos, lahat po nang nandito sa ilalim na to, sa, ila, sa box na to, is na-separate na talaga. Wala na tayong problema. So ito, binuksan ko na siya kanina kasi bawal po itong ganito yung ng kung ano-anong klaseng matutulis na bagay. Tingnan po natin. Oh, yan oh.
Wow!
Wow. Sabi po ni ma'am ay, yan oh, contains uh, fifteen bags of chocolates and candies. Uh, blue sa mga boys, red naman sa mga girls. Tapos, one bag for Freddy and wife. Oh, ito, ito yun oh, may pangalan kami. Oh, yan.
Ang laki.
Kay Missus at saka sa akin, meron din daw sa akin. Wow, sana all.
Yay!
Yes. Okay. Excited. Wow. Siyempre, ang unang-una nandito sa taas, itong sa akin at saka kay Missus Wow.
Yay!
Thank you, thank you, ma'am. Nakatikim na naman ako ng ano, chocolate galing sa ibang bansa. Tapos, sabi ni ma'am, ay blue sa mga boys. Okay, unahin natin sa mga boys. Grabe, ang dami, ang bibigat. Na, kompleto na siya. Okay, lalaki muna si Prince.
Yay! Salamat po.
Okay. Si Ijo.
Yay!
Wow. Grabe guys, sobrang bigat. Itong mga anong padala ni ma'am, siguro ano, yan, yan.
Sabay-sabay, li kayo mag-open mamaya.
Dami, ang daming chocolate. Okay, kay Lance.
Salamat po.
Okay, itong red naman sa mga babae din para ano. Yan, kay Ana.
Yay! Salamat po.
Okay. Tapos ito kay Katkat.
Salamat po.
Okay, palakpan. Okay, ito kay Amber. Okay. Kay uh, Insane.
Yay!
Yan, tapos ito, ito yung bagong players namin, nakasama na siya kasi nung November pa ay nai uh, nai-presenta natin yung pangalan niya kasi fifteen na yung sinabi kong players namin. Kay Coco.
Thank you po.
Okay. Kay Lucas.
Yay!
Okay.
Kay Nining.
Yay!
Wow. Kay Catherine.
Salamat po.
Okay. Kay Shi.
Salamat po.
Okay. Kay uh, Sheila May.
Salamat po.
Okay, sino pang wala? Lalaki.
Ako.
Ay, si Kuko.
Si Bibi. Yay!
Tapos guys, uh, si Bibi po kasi ay sumama doon sa papa niya nagtrabaho, yung parang kasakasama ng papa niya. Kasi hindi naman niya alam na may unboxing kami ngayon kasi biglaan. Ito, iabot ko na lang po ito kay nanay niya. Ayan.
Yay!
Wow. Okay. Tapos, ito meron pa kami dito siguro. Ito na yung last. Siguro ito, uh, titikman na lang siguro namin dito.
Sa ah, mga ibang sa ibang bata daw ata.
Uh, sa mga maliliit na bata. Para po kay Tita Betchay ng U S A, maraming maraming salamat po sa inyong padalang box, ma'am.
Yay! Thank you po!
Ayan. Hindi po namin akalain at makaka-receive na naman po kami. Uh, lumampas naman yung, lumampas man yung Pasko, yung New Year. Kasi gustuin man ni ma'am na maipadala to ng ma-receive natin ng ganong araw, celebration sana ng mga New Year, ganon. Kaso hindi talaga kasi sobrang layo nito. So, yan ma'am, maraming maraming salamat at God bless, more blessings. Tara, buksan na natin! Yes! Meron din ako guys.
Ay, ang dami.
Yes! Wow! Yay! Yay!
Thank you, thank you po! Ang dami-dami!
Yay!
Ang dami.
Yay!
Buo, buo!
Ala, yung sa kanila pala guys, may kasama pang toothbrush. Wow! Kasi, ah, may chocolate, may sinama din si ma'am na toothpaste saka toothbrush. Wow! Yes! And ma'am, ah, maraming maraming salamat Ma'am Betchay. More blessings. Bye-bye! God
Bye-bye!